Good morning po sa mga nanonood sa aking YouTube channel. Welcome po sa inyo sa channel na ito. Ngayon, ang tutorial natin kung paano kakalasin itong wire na to doon sa socket niya. Ito ang tawag nito, parang female, ay male plug. Yan, male, kasi mga patusok siya. Paano natin kalasin tong wire na to? Ito tatanggal, hindi matatanggal oh. Bunutin natin. Kahit anong gawin natin, di siya matanggal. Ngayon, gawa natin ng paraan para matanggal siya. Ganito lang yon guys. Nakita niyo yung mga male socket sa ano? Male socket dyan sa loob. Ganito lang guys. I-post natin to. Ayan, forward. Tapos, sundutin natin dito. May nakausli dito ng ano eh, yan oh. May nakausli. Yan, okay. Hatakin mo na, hatak, hatak. Yung dilaw. Sige, hatak. Oops, nilang ha. And ito, kumapos pala. Ulit lang. Gunting lang to guys. Dulo ng gunting na matulis ang pangsikwat natin. I-post mo muna dito. Yan, up. O, sige, hatakin mo. O, yan guys. Ayun o. Tanggal na siya. Diba galing to sa loob kanina, dilaw. Yan. Ganun lang guys, para makalasin. Ito pa, ito pa. Another one. Itong kulay red na. I-post mo dito forward. Tulak mo, yan, up. Tapos, sikwatin natin yung sa ilalim guys, yan. Ng gunting, yan. Post mo panak. Ayan. Oh, hindi lang ha. Oh, sige, ibira. Oh, di ba guys? Pakit, ayan. Kuha na ng bata. Ayan. At saka, pangalawa, yung last na lang. Sige. Post mo. Tapos, susundutin mo yung nakausli dito. Yan. Okay, hatak. Ayun, wala na. Di ba guys? Wala na siya. Ngayon, pwede mo nang palitan ng bago kasi itong mga to, sira na. Itong mga to, sira na to. Sa ibay ko to. Yan, sira na siya. Pwede mo nang salpakan. Corrupted na yung dito. Ayaw na mag-ano, wala nang connection. Ayaw na umilaw. Kaya pwede mo nang palitan. Ganun lang ang gawin nyo. Susundutin nyo lang. Ayun, oh, empty na ang socket.
Ito lang yung anuhan nyo guys, tandaan. Ito makikita nyo to, itong nakausling to. Ito. Yan nakausling yan. Ito yan. Yan nakausli. Yan lang ang sundutin nyo sa ilalim para i-post down ninyo para mahihatak siya palabas. Yun lang po ang tutorial natin sa araw na to. Salamat po sa inyong panonood. Pagpalain tayo ng Diyos ng may likha ng buong bagay na ating nakikita at hindi nakikita. God bless us po.